Yo, what's up kakamay? So panibagong vlog na naman tayo ngayon. So for today's vlog, another sit down vlog mga kamay ang gagawin natin, review and revenue update. So almost 2 days yata tayo walang vlog dito sa review and revenue update. So anyways mga kamay, nag-select ako ng apat na mga content creators na alam ko. Hindi ko lang alam mga kamay kung sikat sa inyo, pero sa akin alam ko na sikat sa halos buong Pilipinas mga kamay. So anyways mga kamay, lahat ng details syempre kinuha ko po sa kanilang vlogs at gumawa tayo ng estimation when it comes sa RPM. So dito naman sa RPM natin, estimation lang po mga kamay para maka-come up tayo ng estimated revenue into dollars, tapos i-convert po natin sa Philippine peso. Tapos naglagay din tayo ng viewing rate percentage para malaman natin mga kamay kung okay ba yung kung marami bang nanonood sa mga vloggers na ito. So anyways mga kamay, lahat ng details syempre mapapanood niyo po sa screen natin para masundan niyo po yung sinasabi ko. So yun, without further ado, bibilisan lang po natin mga kamay. Syempre kasi apat lang to at umpisan natin sa unang vlogger. So itong unang vlogger mga kamay, isa to sa pinapanood ko during nung time ng pandemic mga kamay, nasa pa ako, nasa ibang bansa pa ako. So si Coach Mab. So siguro sa mga basketball fanatic diyan o fanatics, so kilala to si Coach Mab. At si Coach Mab mga kamay, yung channel nila is ano pa to eh, Mab's Phenomenal Basketball, kasi nandun ang team niya, sina Keith, sina Christian, sina Bebe, sina Jello, tapos sina Kim. So siguro na ganun sila, nagwatak-watak na. So anyways, may si Coach Mab, meron siyang 2.85 million na subscribers count. Nakapag-upload siya this February ng 23 upload. So halos daily vlogs po siya mga kamay. Doon sa 23 na yun, nakakuha siya ng 2,294,000 na views. Sa views na yon, kinuha nating estimated revenue, that's around $6,882, which is, pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 385,047.9 pesos. So ang viewing rate po ni Coach Mab sa kanyang channel is 4.08% lang po mga kamay. So yung YouTube channel ni Coach Mab is na nagawa last 2020, 2013 mga kamay. So ito mga kamay, si Coach Mab, like I said mga kamay, isa tong yung parang trainer ba at lalo sa basketball. So motivational siya, coach sa mga basketball players mga kamay, sa mga gusto may maabot dito sa pagdating sa basketball mga kamay. So ako mga kamay dati is pinapanood ko talaga to during pandemic kasi may mga ano sila dayo serye, tapos yung serye nila sa bahay, mga drills nila. So kumbaga na ano lang ako, kumbaga na Na natuwa sa ginagawa nila na content pagdating po sa basketball kasi isa tayo sa mga naglalaro din ng basketball. So anyways mga kamay, yan po ang revenue ni Coach Mab estimated for February 2024. So anyways, dadako na tayo sa pangalawang vlogger. So ito si Team Canlas TV, Manyaman Kenny. So meron silang 1.06
Subscribers count.
Nakapag-upload po siya o sila ng 8 nung February 2024. So dun sa 8 na yon, nakakuha siya ng 2,599,000 views. At dun sa views na yon, kinonvert natin sa estimated revenue, that's around $7,797. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 436,242.15 pesos. So ang viewing rate po ni Team Canlas is around 30.64%. So napakalaki po mga kamay. So hindi naman sobrang sobrang laki. So kumbaga dun sa minimum natin mas mataas, 20% and above. So ibig sabihin nasa magandang ito, performance yung channel ni Team Canlas. So kung mapanood niyo po mga kamay, nagre-review talaga sila ng mga lalo na sa mga pagkain. So nagtuturo sila sa mga small businesses, pinipicture nila sa kanilang channel. So kumbaga once na pinicture nila mga kamay, nagba-viral po ang yung isang business eh. So yun pong nakikita ko mga kamay. So anyways, meron tayong business. Sana makarating dito yung Team Canlas mga kamay para ma-picture ang ating business dito. Munting business mga kamay dito sa Santa Cruz, Laguna. So anyways mga kamay, dadako na tayo sa number 3. Pangatlong vloggers mga kamay. Pangatlong vloggers ano, pangatlong vlogger. Si Whamos Vlogs mga kamay. So alam niyo na, isa to sa mga sikat na vlogger sa buong Pilipinas. So si Whamos mga kamay, meron siyang 765K na subscribers count. So nakapag-upload pa po siya sa kanyang YouTube channel ng 7. So doon sa 7 na yon, nakakuha siya ng 324,900 views. At pag kinuha natin estimated revenue niya, that's around $974.70. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 54,534.46 pesos. So ang viewing rate po ni Whamos Vlog sa kanyang YouTube channel is 6%. So napakababa po niyan mga kamay. So alam niyo naman po si Whamos is talagang isa sa mga popular when it comes sa vlogging mga kamay, lalo na sa kanyang Facebook page. So doon sila talaga nagpo-focus. So hindi lang natin ini-include mga kamay kasi gawa ng RPM talaga sa Facebook is malayo po when it comes to YouTube. So dito lang tayo nagpo-focus sa YouTube kasi at least meron tayong idea when it comes sa RPM mga kamay kung paano naglalaro, kasi isa rin tayo sa mga monetized channel at nakikita natin yung parang takbo ng RPM kung magkano binibigay sa atin as an average. So kaya nakapag-estimate tayo. So anyways mga kamay, Meron naman ganitong gumagawa, Social Blade. So meron siyang estimation dito doon sa mga revenue, tapos sa mga views. So anyways, hindi tayo kumukuha doon mga kamay. Kumuha tayo yung sarili natin. So anyways mga kamay, dito na tayo sa pinakalas. So isa to sa mga pinapanood ko rin mga kamay nung pandemic lang siguro ako nag-start. So 2019 I think. So natuwa ako mga kamay dito sa vlogger na to. Siyempre, isa siyang artista, si Alex Gonzaga Official. So kilalang kilala to sa buong Pilipinas kasi artista na, vlogger pa. So ano to ni Toni Gonzaga kapatid. So anyways, si Alex Gonzaga nakapag-upload po siya nung February ng 4. So doon sa 4 na yun mga kamay, nakakuha siya ng 6.5 million na views. So ang laki mga kamay. So anyways, doon sa 6.5 na yun, nakakuha siya ng 19,500 na estimated revenue. $19,500 ha. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 1,091,025 pesos. So ang viewing rate ni Alex Gonzaga is 11.94%. So medyo mababa dun sa ano natin, pinaka-minimum. Pero tingnan nyo mga kamay, dyan pa lang sa 6.5, apat lang, eh kalaki-laki na halos ng nakukuhang revenue ni Alex Gonzaga. Lalo-lalo pa <laughs> mga kamay kung maging active yan sa pag-upload kasi apat lang po eh sa isang buwan. So kung gagawin niya ng daily vlog, baka mas higit pa ang makuha niyang revenue diyan sa kanyang YouTube channel. So anyways mga kamay, siguro ginagawa niya lang yan is for fun lang yan mga kamay. So nag-enjoy siya sa pag-vlog at the same time nag-earn mga kamay kasi like I said, artista yan, may mga other source of income kasi may mga businesses din. So kaya kumbaga ano lang yan, additional na income sa kanya. So kumbaga na siguro nakakatuwa niya lang siguro ng pag-vlog <laughs> mga kamay. So yun, that's it mga kamay. Sobrang thank you mga kamay at sa mga panood at manood ditong vlogs natin. So binilisan ko lang mga kamay kasi mag-i-start na yung ano natin, <laughs> yung pagtitinda. Baka dumating na yung mga customer. Syempre yung isa kong staff mga kamay medyo masama ang pakiramdam. So tayong maganda magiging frontliner. So anyways mga kamay, sobrang thank you. At laging paalala ni BDOGZZ mga kamay sa mga nanonood sa atin at sa mga pinapollow niyo ng mga content creators, mapa YouTube channel man o Facebook page mga kamay, na huwag kayong mag-skip ng ads. Habaan niyo po yung panonood ng vlogs kasi alam niyo na sa ads na yan, diyan po kami kumikita or nagkakaroon ng earnings mga kamay. So paano yan mga kamay? See you sa next vlog po natin mga kakamay.